Hello, good morning mga kalodi. Dahil Pasko ngayon, bispiras ng Pasko, uh, magluluto tayo ng chicken curry. Kung ano ang na-experience ko sa labas, ito ay gagawin ko ngayon. Tikman natin kung papa, paano maging masarap yung luto ko ngayon na chicken curry. Okay, mayroon tayong mga ingredients na. Lahat-lahat kompleto na yan. Ito ang carrots ay nakaprito na. Pati yung patatas nakaprito na rin at saka bell pepper. O, kompleto na tayo sa mga rekado at mayroon na itong chicken nga siguro mga humigit kumulang isang kilo. At may gata na rin tayo, ang isa malabnaw, ang isa uh, espiso. Malabnaw kasi ayaw ko na maglagay ng tubig dahil sayang din naman ito. Parang tubig na rin ito nga malabnaw. Okay, umpisahan na natin. Pagprito, mayroon na tayong nakasalang na kasirola. May mainit na mantika na at iprito na natin ang chicken with mga rekado. Na ang ating mga rekado, nainit na rin ang ating kasirola. Lagay natin yung luya. Kailangan may luya para mawala yung lasa ng ating chicken curry. Tapos, sibuyas. Ang iba ay inuuna yung bawang. Sa akin naman, baliktad. Inuuna ko yung sibuyas dahil matagal ito masunog. Hindi katulad sa bawang ay mabilis masunog. Sunod natin yung bawang. Pagkatapos, sunod natin yung chicken. Okay, okay, okay lang. Pagkatapos, takpan ng ilang minuto? five minutes. Natin ang ating chicken. Yeah, pwede na ito. Lagyan natin ng patis. Pag magluto kayo, huwag kayong maglagay ng asin. Patis lang muna kasi maalat yung mga ingredient, mga ano natin, panimpla. Lagyan natin ng seasoning ayon sa inyong mga panlasa. Seasoning. Tapos, paminta. Paminta lang ako at saka cubes. Alam na ninyo kung anong cubes. Pagkatapos ay uh, curry. Curry powder.
Siyempre, kailangan ng curry powder para medyo madilaw-dilaw siya. Ito ang nakakaakit ng kulay. Luto na yung chicken natin. Okay. Lagyan natin ng gata. Hin, ito, ta, tubig dapat ito. Kaya sayang naman itong gata nga malabnaw. Ito na ilalagay ko. Gata. Mamaya na yung unang unang piga na ano, nyog para ispiso. Okay, takpan natin. Uh, ilagay na natin ang ating mga nakapritong carrots, patatas. Ayun. Mamaya, pag medyo makulo na, okay, lagyan na natin ng uh, pampalasa. Karaniwan, Magic Sarap. Tapos, ibuhos na natin yung espiso na gata. Aba, masabaw na ito. Anyway, yung mga anak ko mahilig sa sabaw-sabaw, kaya ito ay chicken curry na masabaw. Lalapot din ito mamaya. Tapos, pinakahuli ay ang bell pepper. Okay, takpan natin mga ilang minuto para maluto ng ating chicken curry. Okay, after a minute, dahil kumulo na siya, dalawin na. Oh, ang sarap ng itsura pa lang. Katakam-takam. Maparami na naman ang kain ko nito. Okay, tapos na. Okay, umpisahan na natin kumain ng almusal. Yan, konti lang naman ako kumain guys ito. Kain na. Hmm. Sarap. Ang lambot guys. Oh. Init. Hmm. Thank you for watching guys. Please subscribe my YouTube channel Ermie sixty T V and also my Facebook account Ermilito Goron and my TikTok account Lito J sixty. Oh. Please subscribe and click the notification bells para lagi kayong updated sa aking mga videos. Bye-bye! Merry Christmas!